Disclaimer, babasahin ko lang ang email. Hindi po ako ang literal na nagsasabi nito. Siguro naman po naiintindihan niyo yan. Ang hirap niyo paintindihin.
So ito nga mga kabayan, naglabas na naman ng bagong email ang sikat na vlogger na si Story ni Juan Official mga kabayan. Nilabas niya ang conversation email kay Bren Tongko. Ito nga po ay patungkol sa tunay na dahilan at sa totoong pagka-depress na namayapa na si Losamath. Ayon sa email ni Bren Tongko ay palagay nito ay alam na rin ng pamilya ni Losamath ang totoong dahilan ng pagka-depression nito. At ito nga raw ay may kinalaman sa isang natataon at maalarmang usapin sa Pilipinas na naging issue na tumataas at kumakalat sa social media. At kung anuman ang tunay na nilalaman ng kanilang conversation email na ito, watch na naman natin ang pasabog ni Istorya ni Juan sa email na ito ni Bren Tongko mga kabayan.
Yung una ko pong video na reaction video, yung binasa kong email, yun din po yung nag-email sa akin ngayon. But this time, no, hindi ko isasama yung mukha ko kasi yung mga tao po eh, yung reaction video ko dun sa aligasyon ng letter, ng sender, ng email, ay parang ako yung pinalalabas na nagkukwento ng kasiraan na ginawa ni yung vlogger. But hindi po eh. So this time magiging maingat ako para mas maintindihan ninyo. Okay? Ang email na ito ay ipinadala kahapon. At napakahirap niyang kausap. Actually, pati ako nagagalit na rin ako sa kanya. Umpisa natin mga kababayan ko. Disclaimer, babasahin ko lang ang email. Hindi po ako ang literal na nagsasabi nito. Siguro naman po naiintindihan niyo yan. Ang hirap niyo paintindihin. Ito ang email sa akin. Si Bren Tongko, siya rin ang nagpadala sa akin ng email regarding sa aligasyon laban dun sa vlogger. Siya din po ngayon ang nag-email sa akin. June 10, alas 2 ng madaling araw, nagpadala siya ng email at sinasabi niya magandang umaga, bossing. Siyuta, tinawag mo pa akong bossing. Huwag po kayo maapektuhan sa mga comments at bashing. Huwag maapektuhan. Ako nga ang pinagbibintangan. Gago. Ha? Ito ang sinabi niya sa mga sumunod. Alam ng mga malalapit na kaibigan ni Noy. Noy yung vlogger. Ang katotohanan at pinili na lang manahimik dahil baka hindi matanggap ng pamilya kung malalaman pa ang katotohanan. Unang-una, bossing, hindi yung dahilan ni Wasim issue.
Alam mo ba na nag-usap at pinabalik pa siya ni Ali? At ang kondisyon ay magtrabaho uli siya hanggang sa mabayaran niya yung loan at mga perang nawala. Pero ang sahod niya ay hindi nakatulad ng sahod niyang inoffer sa kanya noon. Ang pagkakaintindi ko sa offer sa kanya is kalahati ng sahod na lang ang ibibigay at sa company accommodation na siya. Pero nag-refuse pa rin si Noy sa arrangement na ganon. Hindi ko na lang masabi sa iyo ang tunay na dahilan para na rin sa katahimikan ng pamilya at ang kanyang kaluluwa. Totoo yung may video siya at yung nagpa-check up siya at may nadiskubre siya. Yun lang po, bossing, ang masasabi ko. Kahit ano pa ang dahilan, wala tayong karapatan na kitilin natin ang buhay natin kung may takot tayo sa Diyos. Hindi dahilan ang pagkakamatay o sinasabing mental depression para magpakamatay. At higit sa lahat, hindi yung issue ni Wasim ang dahilan dahil mababaw at binigyan pa siya ng chance para ayusin niya. May mas malalim na dahilan at yung video at yung pagpapacheck up niya, i-private na lang natin ito pero okay lang kung gusto mo i-public. Sunod, nagpadala pa siya same day. Sabi niya, yung sinasabi ko sa iyo na dahilan ng malalim niyang depresyon, bossing, pwede ito na lang i-private mo kasi para na rin sa pamilya. Pero palagay ko, alam na din ng pamilya. Pinakikiusap lang ng kaibigan ko na nagbigay ng impormasyon na wag na lang sabihin ang dahilan ng malalim na depresyon. Pero ito ay natataon at isang maalarma na usapin sa Pilipinas ngayon na issue na tumataas. Yun ang dahilan ng mas malalim na depresyon. Alam mo na yun. Alam mo na kung ano yun, bossing. Sa email na ito, nagsumagot din ako. Sabi ko, bakit hindi kayo magsiwalat niyan? Pamilya ko ang apektado dito. Sinabi ko ba na ako na hihingi ng pabor, please pakilinis ang pangalan ko sa social media. Ang sabi niya, wala daw siyang social media, wala man daw siyang paraan para ibigay ang public awareness at ang Facebook niya is maliit lang daw ang friend niya. So hindi naman mapapansin kung magpo-post siya. Sabi ko, I will share if you will do it, malinis lang ang pangalan ko. Sumagot na naman siya, sabi niya, okay po boss, if you want po magawa ako ng video at isend ko po sa email niyo po or paano po, saan po ko po si-send sa Facebook niyo? Ano pong video, voice po ba, okay lang po ba, blurred ang face ko, give niyo po instruction and etc.
Sabi ko, "Sir, hindi ito patas. You should post it and clear my name. Give me your number, please. Ako at ang pamilya ko ang nadadamay." Pero hanggang ngayon, hindi siya sumasagot. Binasa ko lang yung email para maging klaro lang. Ano nga ba ang tumataas na kaso sa Pilipinas? Ano ba ang kadalasang nakukuha ng sakit ng mga taong nakikipagtalik? Balikan natin yung post tungkol sa kanya, yung death threat, yung nabanggit ng nanay niya dun sa interview niya. Anong sabi doon? May ipopost daw na kalaswaan nung vlogger. Tama po ba ako? Yun ang sabi nung nagpinost ni vlogger, di ba? Ha, balikan natin yung post ng vlogger. Nandito tayo sa Facebook niya, ha. Pansinin niyo po. Bago siya mag-post ng ganito, ha, bago siya mag-post ng ganito ng May 24, ipinost niya yung kaaway niya na sinasabi niya na pinagbantaan siya, pinaplanuhan siya. Yan po yun. At dito, nandito po yung kanilang conversation. Anong sinasabi ng kanyang kausap? Ayan po. Ipopost ko tanan mga kalaswaan mo. Base naman dito sa kanyang email, sa email ng tao, may nadiskubre daw siya nung nagpa-check up siya. Again, kung meron man kayong dapat suriin yung mga kaibigan niya, hindi ako. Yung mga nag-video na kaibigan daw niya, yung paiyak-iyak na naka-jersey, na wala namang luha. This is your time to show that you are a real friend. Ngayon, I'm sharing this in front of you. This person, ayan po yung kanyang email. Go and check. Go and check this guy, Bren Tongko. I-email niyo po yan kung patas po kayo. I wanted to clear my name. Again, I'm just reading the email. I'm not the person who is abusing the power of social media. This is just my way to clear my name. Hindi ako nakokonsensya dahil wala naman po akong ginawang masama. Nalulungkot din ako dahil namatay si Losamath o nagpakamatay. Pero ang hindi ho kasi maganda is yung wala naman <laughs> tayong ebidensya kung bakit siya nagpakamatay, tinuturo nyo yung ibang tao. Well, in fact, posted naman sa social media niya kung sino ang kanyang huling nakaaway. Which is ito. Pilit niyong araw-araw sinusuyo ang social media. Nililigawan ng bawat makikitid na taong mag-isip sa mga ganito. Ngayon, kung unverified to, Bakit hindi nyo po tingnan? Kung swallow ang reasoning na to, why don't you check kung gusto nyo talaga makadagdag sa solusyon o baka gusto nyo lang makadagdag sa problema. So sa mga OFW po, mga nagsasabi na kaibigan ni Losamat, ito na yung pagkakataon nyo. Patunayan nyo po. Kung hindi nyo po naiintindihan yung naging reaction video ko nung una, sa malamang baka hindi nyo na naman po maintindihan ito. Kung hindi nyo po nagigets yung aking ginagawa, well, wala na po ako doon. Bawat istorya ng mga OFW ay maaaring maging aral sa ibang tao.
Thanks for the sub.
Hindi ako humihingi ng paumanhin sa pamilya ni Losamat dahil wala naman akong ginawang kasalanan. Ito yung paraan ko para maklaro lang ang lahat. Kung meron man kayong dapat na i-check, yung mga taong sinasabing kaibigan niya.
So ito nga mga kabayan, sa lumabas na bagong conversation na email ni Storya ni Juan na ito ay medyo sensitive ang mga usapin na ito. Kung ano man talaga ang naging totoong dahilan, ang totoong naging depression na si Losamat ay sana po ay maging aral sa ating lahat mga kababayan para po makaiwas sa mga ganitong pangyayari at hindi natin sapitin kung ano ang tunay na pangyayari kay Losamat mga kababayan. Comment lang kayo sa inyong reaksyon sa video nito kung totoo ngang walang kasalanan si Juan TV sa pagbibintang sa kanya ng mga kaibigan nito mga kabayan. Kung bago lang po kayong manonood sa aking maliit na channel, paki-like and subscribe na lang po para updated po kayo sa aking mga video ng ilalabas mga kabayan. Maraming salamat, OFW Blogger dito sa Riyadh. To God be the glory.